Ilan sa ating mga kababayan ang hindi na sumabay sa matinding traffic at siksikan sa mga terminal papunta sa mga lalawigan nitong Simana Santa. Kaya naman, mas pinili ng mga ito na mamasyal na lamang sa ilang atraksyon at pasyalan dito sa kamay nilaan. Atin tong silipin sa ulat ni Bien Manalo. Ngayong Easter Sunday, bukod sa bisita iglesia at paliligo sa mga beach, marami sa ating mga kababayan ang mas piniling mamasyal sa ilang sikat na pasyalan sa Metro Manila, kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Gaya na lamang ng pamilya ni Larry Avenido na dumayo pa sa luneta mula sa Balagtas, Bulacan. Ito kasi ang hiling ng kanyang mga pamangkin bago bumalik ng buhol. Pumunta sila rito ng Maynila, sabi nila bago man lang makabalik ng Bisaya, may experience din nila na mamasyal sa Luneta. Sa probinsya, nung nandun kami sa Bisaya, yun ito, mga picture lang to eh. Mga picture lang to doon, may mga frame na ano, pinakikita na ito yung Luneta. Kasama ang kanika nilang mga anak sa Luneta rin napili ni na Ronelda Cabrera at Joawana Basa na ipagdiwang ang linggo ng pagkabuhay. Maraming nakikita. Tsaka dinala namin yung mga anak namin dito para maging masaya, Minsan-minsan, banding, minsan, banding. banding. kasi kinabukasan may pasok. di ba? Diba? Ayun, dito kami, dito namin dinala kasi para malibang naman sila. Kaya yeah, maraming tao, maraming yes. tanawin. Presko po, tsaka maganda. Masaya po dito kanya-kanya namang diskarte ang mga nagtitinda para makabenta. Ito lang po, medyo matumal sir. Gaya ng ganta sir, um, maayos na kasotan para kahit pa may kayat sila. Ayos lang po, nakakaraos, medyo bumibenta kasi marami na masyal nag po. Pag may lumapit, alukin mo ng maganda, pakita mo na maayos para mawili, hindi maging masungit ayon sa pamunuan ng Luneta, nasa 20,000 individual ang inaasahang bibisita sa Luneta ngayong araw. Samantala, ilang pamilya rin ang piniling mamasyal sa pamosong Dolomite Beach sa Maynila. Kasama ang kanyang anak sa Quezon City Memorial Circle naman na ni Jane Tejero na i-celebrate ang Easter Sunday. Kasama rin niya ang kanyang pamangkin na nagbabakasyon mula pa sa Burongan Eastern Samar. Mas okay dito kasi maluwag at makapaglaro yung mga bata. Maganda dito kasi parang natural nature lang. Mamasya at saka magpahinga na pagkatapos. Kasi bukas na naman, back to reality, work na naman. Gana. Para naman kay Carlo Erin, isang magandang pagkakataon ng araw na ito para makabanding ang kanyang pamilya. Hanap ni Carlo ang affordable at nature-friendly na pasyalan. Kaya ang napili ni Carlo sa QC Memorial Circle. Low cost budget na yun. Yun ang importante mas yun. masaya yung mga bata kasi nag enjoy sa sa mga playgrounds dito. Yun lang naman. Then, syempre, magkakasama kami. Simoy ng hangin, fresh, di ba? Environment friendly at the same time. Yun nga, very affordable lang naman. Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng Quezon City Memorial Circle. Okay naman po, sir. Tsaka, kahit ganun lang ang mga tao, okay naman ang bintahan. Tsaka, ano, tsaka yung presyo namin pang masa lang talaga. Galing nga mag-sell stock sa customer. At tsaka, mababa ang presyo namin. Kasi anhin natin yung malaking presyo kung hindi man mabenta. Okay lang may benta namin, marami nang bumibili. Mm -mm. Kasi mura lang. Pag may dumalang customer, para ano, lumanapit naman sila. Nakaantabay ang buong pwersa ng pulisya para matiyak ang seguridad at kaayusan sa mga pasyalan. BN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.